Hello! Kuyugi mi ninyo, manukar mi sa logo dito sa Borbon. Ah, at nangangarga na kami dito kasi para, para mahapsay yung mga kagamitan namin. Ah, maulaw ko. At nagagalit na si Titing kasi hindi kasi masasaigo lahat eh. Kasi, kasi baka mayroong mabibilin dito. Eh. At hindi nyo inakala na andito na kami sa loob lahat. Ang init talaga dito at mayroong nangungutot. Ang baho talaga. Eh. At naguguol pala si Tupi dyan kasi hindi si Precious nakasakay dito. Doon siya sa kabila. Eh. At hindi natin inakala na, na, na malayo na pala kami. Nandito na kami sa le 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 lo loan. Suspik suspik, napiyahok bisag walay kwarta. Eh. At hindi nyo inakala na pila ka oras ay nangatulog na sila dito kasi kinakapoy na sila talaga. Eh. At andito nga pala si Dante, nagsiselfon siya kasi hindi nakukuyog ang kanyang syota eh. Eh. O wala na mo dama nga naa na mi diri sa Compostela de Cebu. Eh. Shout out pala tayo sa mga taga Compostela dyan, no. Ang gwapo niya talaga sa personal. Ug wala na sad nato dama nga naabot na mi diri sa Danao. Eh, sisidlak ang Danao para, para malaman ng lahat sa kalibutan. Eh, maulaw ko. Kay dili na tungod sa kadaghanon sa imong labhonon, kun dili sa imong sabon nga gigamit. Kay ang gamit namo, ah, naplatan mi. At wala na to dama nga naplatan nga pala kami. Eh, at nanganaog kami lahat kasi para nilili namin yung ligid kung ma-okay pa ba. Eh, maulaw ko. At nanganaog na sila dito kasi mangunguha sila ng mangga at mayroong naliligo dyan, mga tarantado talaga yung mga bata na to. Oh. Eh. At naglalakad na kami ni Jimac dito kasi hinahanap namin yung bulkitanan eh. Kasi wala talaga dito. Ang layo-layo pala eh. Eh, maulaw ko.
At tinanggal na ni Mauricio dito ang gulong kasi para mauulihan na kami, makakadto na kami doon sa Borbon. Uwe! At kasama nga pala dyan sila si Egwarp, no? Salamat pala, Egwarp. Ug sa pila ra mga ka oras ang milabay, nakasakay na kami, naaayo din yung gulong namin eh. Eh, nagmamadali kami kasi magugutom na talaga. At pagdating namin dito sa simbahan, ay inay meron ng handa yung mga sakristan dito, no. Eh. At nagmi-meeting na kami dito para, para hindi sila makakasabaan ni Titing. At andito nga pala si Barney, no. Eh, at si Loco. Eh, maulaw ko. At paglabas nakin sa simbahan ay hindi ko nakala na nagtatagay nga pala sila dito, silang primer, silang chinchair, silang ayan din. Eh, maulaw ko.
At pagkatapos namin nagprosesyon ay pinakapakain na kami ni Father kasi nagugutom na talaga kami dito, no. Eh, maulaw ko! At andyan nga pala ang ano, yung ibang grupo niyo, ang ano pangalan ng grupo niyan? Di Amigos, no. Shout out pala sa inyo, no. Eh, maulaw ko! At ito yung binibirahan ko, yung baka. Ang lami-lami talaga yung baka nila, no. Eh, kay dili na tungod sa imong kadaganon sa imong labhonon, kundili sa imong butang gigamit. Gigamit na mo, maulaw ko. At shout out pala tayo kay Ringtoy, no. Eh, ang gwapo nila taga sa personal, no. Wee! At malapit na palang matapos ng video na to, no. Salamat talaga sa mga panonood nyo. At i-share nyo naman kasi ang kapoy dito, eh.